Tropa, nandito tayo ngayon sa Fort Santiago Street, Bagong Bantay, Quezon City. Kakainin na natin yung uh, sikat na sikat na Allan's Budbod dito sa may Quezon City. So halika tropa at uh, subukan at timusan natin ng isa sa mga pinakamasarap na budbod dito sa may Quezon City.
Yung ano, yung manok.
Yung iba kasi ayaw ng lechon kawali, lalo pag naka-brace sila.
Yung budbod tropa, style uh, chowpan siya sa mga ano Chinese, no.
Oo.
So yun naman yung Filipino version, yung budbod.
Iba yung garlic.
Grabe tropa, oh. Naku, titikman natin tong isa sa mga pinakamasarap na budbod ni Allan's Budbod.
Tsaka egg na lang.
Si Allan's is asawa niyo po, mister niyo po.
Ito, naka-itlog niya.
Recipe ni Sir Alan.
Yan, yan ang ano nila.
Si Ma'am Des, actually siya yung uh, on ano hands-on dito sa Allan's Budbod. So yung uh, recipe ni Sir Alan na budbod, no. So dati pala silang nagano, nagtatapsilog. Ang masarap daw sa kanila, actually, lahat, pero ang specialty is tapsilog yan, no. Ito, lalagyan mo pa ng toppings ng itlog yan. Yan, tokwat baboy.
fifty pesos lang yan.
Wow, ito fifty pesos. Grabe, oh. fifty pesos, oh, tokwat baboy. Yan na. Nice one.
<laughs>
Ayan.
Ayun na.
Serving. Yan ang gamot sa ano?
Crisis.
Oh, arthritis. Hindi, collagen yan eh. No, sir, no? Hmm. Tapos ito. Yun, oh. Ito, ma'am, worth ano siya? Magkano yung price niya?
Worth one hundred fifty pesos po.
one hundred fifty siya. Ito na yung tinatawag nating overload.
Overload.
So, yan, oh. Ooh, sheesh. Oh, meron siyang Shanghai. Ano, ah, uh, tawag dito, tapa, itlog, tapos meron siyang lechon.
Sabaw nila ron.
So, ang masarap dito, bulalo yung ano nila, sabaw nila, ayan, oh. Yan. So, worth one hundred fifty pesos, napakasarap na tong budbud na to. So, nauuso kasi yung budbud ngayon eh, di ba? Nagte-trending siya. So, ayan, oh. Sheesh!
May tubig na sila
Tikman natin.
Ito na, kuha ka ito.
Mm. Sarap. Sarap siya pa, tropa, oh. Tapos, uh, syempre,
Oo, no?
Yung bulalo niya, masarap din. Yung bulalo niya, libre to. Yung sabaw niya, oh. For only one hundred fifty. Ma'am, Ma'am Des, napakasarap nung ano nyo. Actually, kung i-rate ko talaga sa lasa, ten out of ten para sa akin. Napakasarap. Yung tapa, tama yung sinabi mo, napakalambot. Yung lechon, malasa rin. Tsaka yung ano, ito, napakasarap yung Shanghai.
Thank you, kaya.
Maraming salamat, ma'am. Thank you.
Akin na, bibigay ko na.
Highly recommended. Panalo. Ano pa tayo? Sobrang sarap. Ma'am, thank you, ma'am. Napakasarap ng takeout. Take out, take out pa tayo. Sarap talaga. Sir Alan, no, siya yung may-ari ng Allan's Budbod. Sir Alan, thank you ha. Napakasarap nung ano mo, budbud nyo. Sarap nung recipe ng budbud nyo. Sobrang panalo talaga.
Maraming salamat din na bisita kayo rito sa Allan's Budbod.
O, pang-recommend siya, highly recommended siya. So, sa worth one hundred fifty yung overload ha. Napakadami ng servings nun, Sir Alan. At uh, actually, meron pa siyang ano, no? Ano yung buto-buto, bulalo, no? Napakasarap. So, thank you. At uh, natikman ko yung isa sa mga pinakamasarap yung ano, Allan's Budbod.
Maraming salamat, boss.
Thank you.